Uh, noong Carina, uh, bumuhos ang ulan, baha dito, di ba?
Oo.
Baha. Tinignan namin yung datos uh, in twelve hours, parang umabot ng ganitong amount, mga almost four hundred millimeters.
Oh, yeah. Yeah.
Plinot ko dun sa mga dating records at mukhang sa dating records, nangyayari ito once every one hundred years.
Yeah.
Okay? Once every So, ibig sabihin, minsanan lang siyang mangyari sa isang daang taon.
Grabe. Oo.
Pero noong two thousand nine, nagbaha din tayo <laughs> na kung hindi man mas matindi, kasintindi noong Carina dito sa, uh, sa Metro Manila, no?
Oo. Mm. Mm. Yeah.
Um, yun din, lagpas once every one hundred years. Yung rare event yun na extreme, ang tinatawag.
Mm.
Eh, pero bibilangin mo yung ilang taon, two thousand nine to twenty twenty-four.
Oo.
So, nasa mga fifteen years lang, di ba?
fifteen years lang. Oo.
Okay, yung dating nangyayari na malalaking baha, no, na dahil sa malakas na malakas na ulan, ay dati once every one hundred years, ngayon naging once every fifteen years.
Yeah, oo.
At consistent ito sa mga nababasa ko sa mga journal article.
Ah.
Ha? Nakabasa ako three years ago na yung dating mga, mga extreme events na rare ay nagiging mas frequent.
Yeah. Frequent, yeah.
So, ibig sabihin yan, yung mga losses and damages ay mag-i-increase din kasi mas madalas siyang mangyari.
Mm.
Yung ating pighati, yung ating suffering, no, sa impacts ng mga baha, no, ay magiging mas malaki din kasi mas madalas mangyari.
Mm.
Dati, bihira mangyari, no, once every one hundred years lang natin titiisin, ngayon once every fifteen years na. Ayan.
Grabe.
So, yan ang mga projections ng mga climate scientists.
<clears throat>
Noon pa nila sinasabi yan, na ang mga bagyo ay lalakas, lalakas ang ulan na kasama nito, dadami ang ulan, pag dumami ang ulan, lalaki ang mga baha, pag dumami ang ulan, mas madaming landslide na matitrigger, pag lumakas yung hangin, magkakaroon ng mas malaking storm surge.
Mm.
At hindi lang yon, kung hindi magiging mas madalas pa.
Hmm.